Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi at kung saan man po kayo naroon. At syempre magbabasa ulit tayo ng mga mensahe. Ay nako, bakit ngayon ko lang nalaman niyang mga style na yan, haha. Kaya siguro ng babae yung asawa ko kasi hindi ko ginagawa yan. So yung ating sender mga kasawi ay isang babae na ang sabi niya, yung mga style na natutunan niya ngayon ay hindi niya nai-apply sa kanyang asawa kaya siguro daw naghanap ang kanyang asawa ng bababae. So magbibigay tayo ng opinion tungkol dito. So maaring yes mga kasawi, minsan kasi ang mga kalalakihan kapag ka-boring ang isang babae sa kama ay talaga naman naghahanap ito ng magaling at na-experience nila yung talagang babae na binibigay pagdating sa jugjugan. Pero may mga kalalakihan naman na marunong makontento kung ano lang ang binibigay ng isang babae sa kanila is nakukontento ito, hindi ito naghahanap. Kumbaga, okay lang para sa kanya na talagang hindi magaling ang kanyang misis or asawa niya. Pero may mga kalalakihan talaga na hindi nakukontento. Gusto nila na mas makakaranas sila ng mas magaling, mas maraming experience ang isang babae pagdating sa jugjugan. Kasi may mga kalalakihan din kasi talaga na gusto nilang ma-explore kung gaano kasarap ang isang babae na magaling sa jugjugan mga kasawi, 'di ba? Lalo kapag kang isang lalaki ay nakatikim ito ng mas magaling. Kapag kang isang lalaki ay naka-experience ito ng mas magaling, alam nyo ba, mas kinukumpara na nila ang kanilang misis at ang isang babae na natitikman nila. Bakit si ganito ang galing nun sa kama, 'di ba? Yung misis ko hindi marunong. So minsan mas hinahanap-hanap niya ang isang babae na mas magaling pagdating sa jugjugan kumpara doon sa kanyang asawa. Kasi nga hindi siya nag-i-enjoy doon sa kanyang asawa, nai-excite at higit sa lahat, yung parang walang something new. Hindi kagaya doon sa bago niyang natitikman ay parang hinahanap-hanap niya yung ganong sarap at ginagawa sa kanya. Lalo kapag kang isang babae magaling pang mag-muscle control, magaling pang mag-drive. Naku po, talagang hinahanap-hanap yan ng mga kalalakihan kapag sila ay naka-experience ng ganitong isang babae. So sa ating mga sender, lagi niyong tatandaan, kapag tayo hindi marunong pagdating sa kama, ang dapat gawin ninyo ay pag-aralan. Kasi hindi naman masama na tayo dapat ay matuto pagdating dito dahil obligasyon natin na pasiyahin si mister pagdating sa jugjugan. Hindi po yun masama kasi asawa naman natin yun. Lagi niyong tatandaan yan. Para naman si mister ay hindi na maghanap pa ng iba.
Na pagbabalingan nila at talagang doon sila mas mag-i-enjoy. Kaya kailangan, bago nila hanapin sa ibang babae, sa'yo na muna mapunta. Ibigay mo yung best mo, yung todo mo, para naman makontento na kagad si Mr. Sa'yo pa lang ay busog na busog na siya. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.